Nagsimula nang ibigay ang kompensasyon o bayad sa mga OFW sa Saudi Arabia na naapektuhan dahil sa mga nabangkaroteng construction companies sa nasabing bansa. Ito ang inanunsyo ni Pangulong Bongbong Marcos sa kanyang video message nitong Martes.
Nais ko nang balitaan ang ating mga OFW na galing sa Saudi na patuloy na ang pagbayad ng insurance ng Saudi Arabia sa mga empleyado ng mga kumpanyang nabangkarote, nag-file ng claim sa insurance.
Ayon pa sa anunsyo ng Pangulo, na proseso na ng Overseas Filipino Bank at Land Bank ang mahigit 1,000 indemnity checks mula sa Alinma Bank. Dagdag pa ng Pangulo, 843 checks na ang naayos at naibigay sa mga OFW. Nasa mahigit 10,000 OFW naman ang may pending claims pa. Ang kabuang halagaan niya ng mga tseke ay nasa mahigit 868 million pesos. Dagdag pa ng Pangulo, nangako ang Crown Prince ng Saudi Arabia na si Mohammed bin Salman na kanilang ibabayad ang insurance claim sa mga Pilipino roon na nawalan ng trabaho. Matatandaang noong 2022 APEC Summit sa Bangkok, nangako si Bin Salman kay Pangulong Marcos na kanilang ibabayad sa mga OFW ang matagal nang hinihintay na sahod. Nasa 10,000 hanggang 14,000 OFWs na nagtrabaho sa mga naturang construction company sa Saudi Arabia ang naghihintay para sa kanilang labor claims ng halos isang dekada na. Bagamat nasawi na ang ilan sa mga ito, hinihintay pa rin ng kanilang kaanak ang dapat sana'y naibigay sa kanila. Samantala nitong Disyembre, inanunsyo ng Department of Migrant Workers na nagsimula ng matanggap ng ilang mga OFW ang kanilang mga tseke. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ito si Pamela Adriano. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.
MBC Network News.